Mahirap na may clinically depressed na miyembro ng pamilya, ano po? Lahat naman tayo nakakaranas ng depression, pero ang kapamilya natin na clinically depressed, malala yung kondisyon. Hindi ito basta malungkot lang. May sense of despair sila na parang nakalubog sa kumunoy ng kalungkutan. Hindi nila kayang iahon ang sarili. Apektado ang lahat ng aspeto ng buhay. Di makapag-isip, di makatulog, walang ganang kumain, walang ganang magtrabaho, walang ganang mabuhay. Siyempre concerned ka, pero wala ka naman talagang kayang gawin para makarecover siya sa kanyang depression. Pero mahalaga na nandiyan ka para suportahan siya. Pwede mo siyang samahan na magpatingin sa mental health professional. Higit sa lahat, pwede mo siyang ipag-pray. Sa Book of Psalm, may ganitong prayer. Answer me quickly, O Lord. My spirit faints with longing. Do not hide your face from me, or I will be like those who go down to the pit. Let the morning bring me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Show me the way I should go, for to you I lift up my soul. Kahit wala siyang lakas para mag-pray, pwedeng ikaw ang magbigkas ng prayer niya para makatulong umangat ang loob niya. Ang prayer mo ay prayer niya na rin. Tara, pray tayo. Lord, tulungan mo po ako sa burden ko. Mahirap ang may mahal sa buhay na clinically depressed. Bigyan mo ako ng lakas at wisdom para maalagaan ko siya ng tama. Iahon mo po kami mula sa pagkalugmok ng depression. Salamat sa kabutihan mo. Ito po ang dalangin ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.